Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Abang na abang na ba kayo, guys? Ako nga'y natagalan mag-edit dahil nga guys, ako ay nasa probinsya at mahirap mag-edit doon at mahirap din mag-upload dahil wala ngang signal. So ito na nga guys, ang video ng pag-uwi namin sa probinsya. Ikalma ang mga daliri. May mga sasabihin ako guys na hindi nyo pwede talagang sabihin. Pero may mga bagay na hindi na rin ako sasabihin dahil alam nyo yun, ayoko naman magmukhang masamang tao. Ay, ee, na-curious na naman sila. <laughs> At hindi nyo nga rin guys pwede i-fast forward dahil hindi nyo maiintindihan ang buong chismis dahil alam nyo naman ako. Patalon-talon yan dahil hindi nyo pwedeng i-skip ang ad guys. Kilala ko kayo. Pino-forward nyo pagka hindi nyo na gusto yung chismis, di ba? Kilala ko kayo. So, tatalon-talon ako. Alam nyo naman, witty ang chismosa na to.
Ito guys, andito tayo sa kanilang N L E X. Pero guys, ang gara ng N L E X dito guys. Tingnan nyo. Ito, kakain tayo ng ano. Sama kayo sa aming road trip. Balik ten hours pala ang biyahe namin guys.
Afi is
Is there, Nani is there, Mommy is there.
लेकिन ऐसे दे रहे हैं उनको तो ऐसे खाने था।
Ayan si Bay. Si Adi. Si Adu. What you want? You want to open? Kain muna kami guys ng... Bay, what do you call this? Kachori. Kachori chola. Guys. So, ayan guys, niluluto niya. Yung parang puri nila. Yan, ng fresh. Ganyan mga street food dito guys. Mamalimos guys. Binigyan niya. Afi! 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 Guys, naka-stop over kami dito. At ayan ang anak kong napakatigas ng ulo. Mamaktol na naman. Wala namin lola ni Adi, si Mami, si Api. Kuya ni Adu. Naghanap ng pagkain din. Si Adi. Naiwan ang papa ni Adi doon. Guys, so after almost three years, babalik sila doon sa ano lang, sa ano to, ito yung bahay nila Adi kung hindi sila ano, lumipat dito sa city. Ito yung bahay ng papa nila. Kaya lang nga, 'di ba, sabi ko sa inyo, ayaw ng papa nila na maging magsasaka. Kaya mas pinili niya nasa syudad tumira. So, first time ko din makakarating doon. Ilang years na namin pinaplano to eh, pumunta doon. Kaya lang hindi kami, hindi ako pumapayag kasi, ano nga guys, sobrang traditional.
Papaya.
Tapos, ano, mahirap yung buhay. <laughs> I mean, hindi mahirap, hindi mahirap, ano siya, as in probinsyang probinsya.
Tikim nga. Tikman natin to guys. Ang biyahe namin ay almost ten hours, no? Umalis kami ng four thirty. Ngayon, seven thirty na. So, seven hours pa. Doon tayo kakain or kakain tayo bago dumating?
Kakain bago dumating. Para choice naman, di ba?
Hmm. Hindi mo sila vegetarian.
Mm-mm. Wala. Kasi diretso ng culture shock na. Ay, nako.
Ano sabi ko sa inyo? Ano sinabi ko sa inyo? Tigas kayo eh.
Mummy के सारा गलती है।
Kapatay.
कपड़ा पहनवावे के सारा गंदा कर दिया।
I knew that.
Kita nyo yun guys? Galit na naman ang mother dear nyo. <laughs> Kasi ano guys, pinilit ako na ano, bihisan na daw na maganda si Adu ng mama ni Adi. Sabi ko, wag na nga muna. Kasi nga, alam ko ugali niyan guys eh, magkakalat-kalat lang siya, magdudumi-dumi lang siya. Nakapambahay kasi siya. At nung umalis nga kami ng madaling araw, hindi ko na niliguan yung mga bata, nilinisan ko na lang, pinalitan ko lang sila ng damit. Kasi nga guys, ay syempre alam ko na yung biyahe dito. Hindi naman dito nagbabiyahe parang N L E X ka na mag-stop over ka sa fancy-fancy na restaurant guys, di ba? Or mga fast food, hindi ganun dito. Kaya alam ko din na sobrang alikabok. Kaya sabi ko, sayang naman yung mga damit nilang pang-alis. <laughs> Kaya ayan, <laughs> si Mother Dear nyo ay tinotopak na naman guys. <laughs> Hindi, charis lang. Okay lang yun guys. Medyo tinopak lang ako kasi hindi naman topak yan. Ganyan talaga ugali ko guys. Straight to the point ako pagdating sa mga anak ko. Tapos ayun nga guys, nagtsaa din kami dito, ganyan. So bakit nga namin hinahatid na ang lola ni Adi? Alam nyo ba guys, ito kasi sinasabi ko dyan pala guys, ay di ko gusto ang chai. Hindi para sa akin ang chai dahil sobrang tamis. Hindi ko talaga bet ang mga matatamis dito guys. Yun nga, yung lola ni Adi, alam nyo ba iniyakan ko yan? <laughs> Naiyak ako guys. Na, ako, mamimiss ko siya, totoo yun guys, as in. Pero pagka naaalala ko kasi guys, nung unang dating ko dito sa India guys, hindi siya pala tawa.
Yung mga view dito. Ang ganda. May, I think, may river kasi doon. Ang ganda ng view. Ah, sobrang gandang mag, ano, ah, uy, may copyright yung tugtog. Guys, ano dito, maganda mag road trip, maganda yung mga view, ganyan, puro puno-puno, kita niyo yan. Yun lang, walang N L E X, katulad ng pag-stop over ka sa McDo, ganyan, walang ganun. Pero maganda. Tapos makikita mo yung mga, ano nila, yung mga traditional na bahay nila dito. Sobrang gaganda as in. I mean, yung mga clay houses, ganyan. Kikita mo yan dito.
Balik tayo sa chismis guys. So ayun nga guys, nung unang dating ko dito kasi guys, nung dati, alam niyo napanood niyo sa vlog yan, tumira sa amin yung lola ni Adi nung nasa apartment kami, kasama pa yung lolo ni Adi, buhay pa siya nun. So that time guys, hindi talaga siya pangalangiti. Kasi wala pa kami anak nun eh. Hindi ko siya nakikita ngumingiti. Parang sobrang traditional niya. As in, nakakatakot siya. Pero hindi totally nakakatakot siya guys. Hindi siya masungit. Hindi lang siya ngumingiti talaga. Parang sila mami dati, nakakatakot kasi di sila ngumingiti. Tapos guys, nung nagkaanak kami pagbalik namin, ano, tawa siya ng tawa kay Ado, kay Afi. Kaya ako naiyak guys nung, nung gabi na sinabi nila sa akin. Hindi kasi ako informed na uuwi na siya ng probinsya. Sinabi lang sa akin nung gabi. Kaya sabi sa akin ni Adi, uwi na yan eh. Sa November na siya babalik dito pag alis natin. Sabi ko, ha? Iyak talaga ako ng iyak nung gabi guys. Tapos hindi namin sinabi sa kanila. Pero iyak talaga ako ng iyak kasi alam niyo, alam niyo naman ako, strong independent woman. Ang atake ko dito guys. Kaya ito guys, nag-stop over pala kami. Umihi kami ni Mami, tignan niyo.
Yucky. <laughs> Guys, C R experience is one of one out of five dahil <laughs> walang bowl sa lapag kaiihi. Ganun yung mga traditional dito. Di ba ganun din sa rooftop namin, may C R kami, pero walang bowl. Tara na. Tapos na si Mami.
So bakit nga ba siya babalik ng probinsya nila guys? Kasi nga, di ba nakwento ko sa inyo, pensyonada siya. So yung pera niya dumarating lang dun sa specific bank dito sa kanilang village. So para mailabas niya yung pera, kailangan niyang umuwi ng probinsya. Ang paalam niya kay Mami guys ay uuwi na siya muna para gastusin yung pera niya. I mean, hindi naman namin siya pipigilan na gusto niyang gastusin yung pera niya. Pero ang point kasi guys, syempre matanda na siya. So parang gusto niya naman, alam niyo yun, nagigets niyo ba yung point niya? Tsaka syempre, andito yung mga kakilala niya. So sa amin, di ba kami-kami lang. So kahit masakit sa kanya na iwan si Afi tsaka si Ado guys, ay uuwi na lang daw siya muna. At ito nga guys, pabalik, pwede naman sana namin siyang daanan ulit. Since, alam mo, nakuha niya na yung pera. Hindi namin alam kung nakuha niya na yung pera kasi hindi naman namin siya tinatanong. Alam niyo naman itong pamilya ni Adi ay masyadong maprinsipyo sa buhay. Eh alam niyo naman, di ba nakwento ko sa ibang vlog na yung ibang kamag-anak nga iniisip na kaya siya pinapatira sa amin para makuha namin yung pensyon niya. Which is hindi, wala kaming napapakinabangan sa pensyon niya guys kasi wala, wala naman siyang ginagastos sa amin, di ba guys? Napapansin niyo yan. <laughs> Kailangan ko pa mong sabihin na lang naman sili namin siya sa kinakain niya, di ba? Hindi naman ganun guys sa bahay namin. Pero syempre, ibang kamag-anak, ganun iniisip. Pero hindi nila alam, wala naman siya dala, wala siyang, ang tawag dito, wala siyang binibigay sa amin at wala rin kaming hinihingi sa kanya. Kaya ngayon guys, napagdesisyon na niya umuwi, sabi niya mag-i-stay daw siya muna doon para hindi maging issue na hinatid namin siya, tapos kinuha niya yung pera. Tapos pabalik, kinuha namin siya ulit kasi nakuha niya na yung pera. Gets niyo ba yung point nila? So hindi daw ginawa yun nila mami. Sabi, Pero alam niyo ba guys, nung nasa village na kami, sabi, tumawag siya agad. Kinabukasan umiiyak. Sabi niya namimiss niya na daw yung dalawang bata. Ako guys, lalo akong nalungkot. Nalulungkot talaga ako guys kasi yung decision niya, ano biglaan, hindi niya sinabi sa amin agad guys yung decision niya na ano lang, di ba napag-usapan namin, uuwi kami village. Bigla niya sinabi, sasama na ako sa village. Walang, wala ganun guys. Akala ko talaga guys, all this time, sa November pa siya uuwi. Hindi niya sinabi na ano, hindi niya na pala kami antayin umalis. Ay ako guys, medyo nalulungkot ako dun sa part na last time kasi umuwi kami ng Pilipinas. Hindi namin alam na huling kita na pala namin dun sa lolo ni Aditya. Kasi daw yun guys, ano, nalungkot yun sa pag-uwi namin. Guys, nalungkot yun. Tas ano, parang mga isang buwan lang pag-uwi namin ng Pilipinas. Ano na siya, nagkasakit na siya ng tuluyan. Eh, yung lolo ni Aditya guys, hindi mo mae-expect na ano, mawawala siya agad kasi sobrang lakas niya. I think nasama ko siya sa vlog. Matangkad na lalaki. Panoorin niyo yung mga previous vlog ko na nandito sila. As in, malakas siya guys eh. Kaya nagulat kami ng isang buwan. Iyak nga ng iyak si Aditya nun kasi, di ba nga, si Aditya, inampon niya ng lolo at lola niya. Sila yung nagpalaki kay Aditya. So, bali, yung kuya ni Adi tsaka yung ate niya, nasa mama at papa. Pero si Aditya guys, parang for five to six years, nandun, nandito siya sa village na to guys. Andito siya sa lolo at lola niya. So, makalolo siya guys. Iyak siya ng iyak nun. So, ngayon guys, ano guys, parang naano ko na, ala, yung lola ni Aditya, hindi nagsabi. So, uwi na kami ng Pilipinas. So, tok, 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 guys. Hindi namin alam anong mangyayari. What if? Kaya ako iyak ng iyak, guys. Kasi naiisip ko na what if, ano, diba, huling kita pala namin. Tapos umuwi pa siya agad, guys. Dahil lang gusto niyang gastusin yung pera. Kaya nung una masama yung loob ko. Pero nung huli na pinaintindi nila sa akin na, ay kasi, diba, syempre yung matanda, gusto, gusto siguro mag-enjoy, guys, diba? So, inayaan na namin siya kasi kung anong gusto niya, guys, diba? Hindi naman pwedeng ano, maging selfish kami, diba, na solohin siya. Pero nagulat, alam niyo ba, nagulat yung pamilya ni Adi na naiyak ako kasi akala nila, guys, ano, hindi ako komportable na nandito siya. Alam niyo kasi yung mga ano dito, ay malalaman niyo dito yan sa mga susunod kong, ay, alam niyo ba, guys? Siyempre, meron din dito ang ano, daughter-in-law dun sa pupuntahan namin. Ay, iba ugali, guys. <laughs> So ako, guys, nagulat sila sa akin na gustong-gusto ko nandito yung lola kasi yung ibang mga daughter-in-law dito, ayaw, ayaw guys na nandito yung kasama yung biyanan, kasama yung lola. Ako guys, naiyak pa ako. Talagang sobrang sincere ko, guys. Kasi nga, nasaya ako guys kasi mabait naman yung lola. Lagi kami nanonood ng, kaya, kaya ako guys, di rin masyado nag-upload kasi kakapanood ko ng mga teleserye kasama yung, kasama yung lola ni Aditya. Tapos ito nga guys, dito na kami guys sa village. Palapit na palapit na kami guys. Naku guys, yung puso ko, dug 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 dug. Kasi iniisip ko anong itsura ng dadatnan namin dun. Tapos tignan mo yung makikita mo yung mga tao. Tapos kakapanood ko ng teleserye.
May idea na ako kung ano itsura ng village dito guys. Tapos grabe guys, ang gara talaga. As in malayong malayo sa, yung Ranchi guys, nasa gitna kami ng bukid. Pero paglabas mo ng bukid, medyo ano na yun, medyo civilized, medyo city-city. I mean, hindi siya katulad ng Delhi, pero compare mo dito guys, mas malala to. Nasa gitna ka ng bukid guys. Tapos ito sinasabi nila sa akin, yung mga nadadaanan namin guys ay ano, mga parte na ng mga farm nila guys. Palapit na kasi kami na palapit din sa mismong village. Yung bahay nila Aditya, wala dun sa mismong farm. Nandun siya sa medyo parang kumpul-kumpul silang mga village doon. Tapos yung mga tao doon, may kanya-kanyang farm sila. So ayan, nadadaanan na nga daw namin. Si Mami, tawa ko ng tawa guys. Tinatawanan ko siya kasi nagbalot siya. Niloloko ko siya. Mami, papunta ka na sa sasural mo. Sabi niya, anong ako lang? Sasural mo din to. Sasural guys is in-laws house. So ako din, in-laws house ko to. Kung nagkataon na hindi lumipat yung tatay ni Aditya sa Ranchi. Sobrang laking pagdadasal ko guys na nagpagdesisyonan ng tatay ni Aditya na lumipat sa, sa Ranchi. Guys, sa Ranchi nahirapan na ako nung una. Dito guys, hindi ko kakayanin. Ito na. Tapos sabi niya, magbalot ka, magbalot ka. Huwag mo ako niloloko, <laughs> sabi niya sa akin. Huwag mo ako niloloko dahil kailangan mo din magbalot dahil nasa in-laws village ka. Tignan niyo guys yung mga bahay. Tignan niyo yung mga bahay. Pero guys, sorry, sorry, sorry. Next vlog, yung pagdating namin sa bahay. Ang smart. Kailangan ko kumita guys. Kailangan ma-R O I yung pagod ko dito guys. <laughs> Sorry na guys. Bye-bye. <laughs>